Nung nakaraang araw, pinuntahan nga namin itong sira-sirang bahay na to na gagawin nga naming simbahan. Ilang taon na rin kasi kaming nagdadaos ng Sunday service kung saan-saan dahil wala pa nga kaming permanenteng bahay panambahan. Hindi pa rin kasi kami makapag-provide ng church building dahil hindi pa nga ganun kalago ang samahan namin.
Yung
Pastor naman namin ay hindi rin makapag-provide agad-agad dahil hirap nga lang rin sila sa buhay.
Halos kami lang rin kasi ang miyembro nila, si Papa, ako at yung dalawa ko ng kapatid at yung pamilya lang ng pastor namin.
Tulad nila, hindi rin naman ganun kaganda ang buhay namin kaya gustuhin man namin nila Papa na makatulong para sa itatayong simbahan ay hindi nga rin kami makapagbigay.
Pero ngayon dahil sa kagustuhan na nga rin namin na magkaroon ng bahay panambahan,
pinuntahan nga namin itong dating bahay ng pastor namin na matagal na ring naabandona. At ito na nga lang ang aayusin at bubuuin namin para maging simbahan. Yun nga lang, kapag dito na nga kami nagsisimba ay may kalayuan na nga ito sa amin. Siguro mga thirty to thirty-five minutes nga ang biyahe bago makarating dito.
Halos
Parang bukid na nga rin kasi ito at malayo rin sa maraming bahayan.
Mahirap lang kasi dahil walang sariling lupa na pwedeng pagtayuan ng simbahan namin.
Kaya kapag gumagawa nga kami ng simbahan ay pangsamantala nga lang muna ang ginagamit nga namin, kawayan, kahoy, nipa o kaya naman ay sawali. Mahirap nga rin yung ganitong palipat-lipat para ka ring walang matirahan na bahay.
Sabi ko nga kung makakabili lang ako ng sariling lupa ko na na medyo may kalawakan kahit doon na nga lang kami magtayo ng simbahan.
Naawa na nga rin ako sa pastor namin dahil matagal na nga rin nilang hinihiling na magkaroon sila ng sariling simbahan.
Dahil sa totoo lang nahihiya nga sila sa mga nagiging miyembro nila dahil palipat-lipat na nga lang raw sila.
Dahil sira-sira na nga rin yung bubong nito kaya pinaltan na nga rin nila ng bagong nipa.
Ito nga kabilang side nalagyan na nga nila ng bubong at mapapansin nyo nga na medyo madadalang dahil tinipid nga lang rin.
At ito nga pala yung dala kong nilagang kamoteng kahoy, merienda nga namin dito sa paglilinis at sa paggawa. Yung ibang yero nga sa bubong nito ay inalis na nga rin nila dahil sira-sira na nga din. Medyo madamo pa nga rin yung paligid nito kaya nagdala nga rin ako ng sprayer para may sprayhan ko na nga din nung araw na to. Pinaigiban ko na nga rin itong sprayer dito sa anak ng pastor namin dahil may kalayuan nga rin yung poso dito at may kabigatan nga rin itong sprayer. Bumili na nga rin ako ng gamot pandamo, bali one liter nga lang rin yung binili ko dahil hindi naman gaanong kalawak yung i-sprayhan ko dito. Tinimplahan ko na nga rin ng gamot pandamo. Bali eighteen liters nga pala ang laman ng sprayer na yan. At ang sukat nga lang ng nilalagay kong gamot pandamo dyan ay isang puno sa lata at kalahati. Dahil mag-i-spray nga ako at gagamit ng gamot pandamo kaya kinakailangan naka-face mask nga ako. Pero dahil wala nga akong dalang face mask kaya hiniram ko nga yung jacket ni Papa at yun nga ang ginawa kong pang-abungot. At ayan, dahil mabigat nga yung sprayer kaya nagpatulong nga ako kay Faye. Bago nga pala itong araw na to ay nanggaling na nga rin pala yung pamilya ng pastor namin dito para makapaglinis-linis na nga rin sila dito kaya medyo bawas na nga rin yung mga damo dito. Alam ko nga hirap at pagod kapag nagbubunot nga ng mga damo kaya sabi ko dadalhin ko na nga lang yung sprayer ko dito at ako na nga lang mag spray para hindi na nga sila magbunot.
Madali
Madali lang naman ito, lalo at hindi na nga dibomba itong sprayer na to. Pipindutin mo na nga lang dahil chargeable na nga ito. Dahil may katagalan na rin na hindi na nga nila natirahan yung bahay dito, kaya madamo na nga rin dito sa labas.
to.
Nabawasan na nga lang din yan dahil nauna na nga sila dito maglinis-linis. Ito nga pang pananghalian namin dito, naghanda sila ng paksiw na tilapia at bumili na lang din ako ng bopis pandagdag.
Is.
Ito na nga lang din ang pagsasalo-saluhan namin dito.
To.
Kakadkadan na lang din namin ng alambre yung mga nakabakod ditong halaman at punong kahoy. Sa ngayon nga ito muna ang ibabakod namin dito.
Hoy.
Saka na nga lang namin lalagyan kahit hardware lang kapag nga nagkaroon na ulit ng budget. Sa ngayon kasi ang importante mabuo muna namin yung bahay panambahan dahil kahit wala naman itong bakod ay makakapagsamba naman kami.
Jet.
Kumbaga lang naman kaya nilalagyan namin ng tire wire para alam ng mga tao dito kung saan nga yung hangganan ng lupa ng simbahan namin. At para na rin wala nga basta-basta pumapasok dito sa looban kapag nga walang tao.
O.
Kailangan din kasi talaga ito lalo na at nandito nga tayo sa Pinas. Na yung lupa natin dapat merong sign na meron ng nagmamay-ari.
S.
Ang paglalagay nga ng bakod sa bakuran ay hindi ibig sabihin yan nagdadamot tayo.
Ri.
Hindi ibig sabihin para alam ng mga tao na yung mga nakapaloob dito sa bakuran na to ay merong nagmamay-ari at hindi pwedeng pakialaman ng iba. Habang nagbabakod kami ng alambre, nagumpisa na nga rin itong kapatid ko at pastor namin na magbakbak nga dito ng mga dapat bakbakin na sira-sirang mga dingding.
Ba. Ding.
Papalitan na rin kasi namin ito ng panibagong bubong pero nipa nga lang din ang ilalagay namin basta kung ano nga yung kaya ng budget.
Jet.
Salamat nga po pala kay Sir Boyet na nagpaabot ng tulong pandagdag sa panggawa namin ng church building.
Ding.
Salamat po doon dahil kahit papano ay naumpisahan nga naming mabubungan itong gagawin naming simbahan. Nakabili nga kami ng nipa at ilang pirasong coco lumber.
Binagbag na nga rin namin yung mga hollow blocks dito na rupok na din para mas malawak nga rin dito sa loob kapag nga nagsisimba na kami.
Hanggang dito na nga lang muna ang update ko dito sa simbahan na ginagawa namin dahil na full storage nga yung cellphone na gamit ko dito kaya hindi ko na rin na videohan yung iba. I-update ko na lang po kayo sa mga susunod na kaganapan namin dito sa ginagawang simbahan.